Kung may mga sama tayo ng loob na ayaw nating i-let go, tayo din ang nahihirapan. Minsan may mga naiisip tayo na hindi naman dapat isipin at ang interpretasyon natin sa mga bagay ay pwede ding maging negatibo. Sabi nga, kapag may sama tayo ng loob, para daw tayong dictionary. Kasi marami tayong meaning. Yun bang lahat ng bagay may meaning sa atin? Nagiging interpreter din tayo ng lahat ng bagay kasi lahat may kakaibang kahulugan. Yan ang lalong nagpapakomplika ng ating buhay dahil yung wala naman palang kahulugan, <laughs> ay nagkakaroon ng kahulugan. At yung may kahulugan ay naiiba yung kahulugan. Napansin ko din na pag may sama tayo ng loob, sensitive tayo sa mga pagkilos ng iba. Lumalabas yung mga salitang ayoko na, pagod na ako, lagi na lang, paulit-ulit naman, sawang-sawa na. Nakakasikip ng mundo, di ba? Ang hirap kaya nung may pinakikiramdaman, may iniiwasan, o may pinakikibagayan. Masyadong nakakaapekto sa kasalukuyan yung nakaraan. Minsan nga parang di na tayo makapag-isip ng tungkol sa future kasi puro sama ng loob na lang ang dala-dala natin. <laughs> Naalala ko tuloy yung dating tinitirhan namin nung binaha nung habagat. No, nasan ba kayo noon? Kung nalubog din kayo, napakahirap, di ba? Ako, binuhat ko yung ref, yung washing machine, yung sofa, mga upuan. Pero talagang kinulang ang powers ko noon. Ang bilis ng akyat ng tubig at madaming gamit ang inabot at nababad ng ilang araw sa baha. Sa second floor lang kami ng family ko at ako lang ang bumababa pag may kailangan kunin. Nakakawala ng pag-asa kasi iniisip ko na parang practical na lumipat. <laughs> Kaso wala namang panlipat. Nakakapag-alala kasi naiisip ko na baka umulit yung ganong sitwasyon. Paano na? Pero isa sa napansin ko nung bumaba na at tuluyan nang nawala yung baha, parang nakaka-excite kasi pwede na ulit tumuloy yung buhay. Nung natapos kong itapon yung mga nasira ng baha, nakita ko na ang dami pala naming gamit at kalat na di naman kailangan o dapat nang i-dispose pero di namin naiaalis, kaya sinakop nito at pinasisikip yung bahay. Alam mo, nung matapos kaming maglinis, nung wala na yung mga gamit, ang daming bagong plano na nabuo. Magre-rearrange kami ng pwesto ng mga gamit sa bahay at isa sa mga na-realize ko, ang sarap pala pag maluwag ang bahay kasi lumuluwag din ang buhay. Ang sarap magplano ulit, ang dami palang nakapagpapasikip ng mga gamit na dating nandoon pero di naman kailangan na nandoon. Siguro parang ganyan din ang buhay natin pag may sama ng loob, di ba? Sumisikip, ang hirap kumilos, parang wala ka nang maplano para sa kinabukasan kasi kakaisip pa lang sa nakaraan, pagod ka na eh.
Alam mo, hindi naman pala kailangan na maging ganon ang buhay. Ang sarap pala nung nakatanaw ka sa future at hindi ka nakatali sa nakaraan. May mga bagay pala na minsan pilit na dinadala natin, pero wala nang puwang ito sa future na gusto ni Lord para sa atin. Sabi nga ng Bible, alam ko kung paano ko tutuparin ang mga plano ko para sa kabutihan ninyo at hindi sa kasamaan ninyo. At plano para bigyan kayo ng pag-asa na magkaroon kayo ng mabuting kinabukasan. Mabuting kinabukasan. Ang sarap isipin, di ba? Marami pang magagandang bagay ang pwedeng mangyari. Ang daming pwedeng planuhin. Nangako ang Diyos ng mabuting kinabukasan. Pero kung baon-baon pa din natin ang sama ng loob ng nakaraan, hindi din natin mae-enjoy ang gusto ni Lord na ibigay sa atin. Hindi maibibigay ng Diyos ang mabuting kinabukasan hanggang hindi natin sinusuko sa Kanya ang mga bagay na nagpapabigat sa buhay natin. May pag-asa pa. May pwede pang mangyari. Kaya habang pinag-iisipan mo ang mga posibilidad, kapit lang dahil nandyan ang Diyos para sa atin. Asa ka pa.